Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Armed Forces! Mabuhay ang Philippine National Police! Sila ang tagabantay natin.
Mamatay na si Marcos!
Ay! Dapat! Hindi, namatay na nga yung Marcos eh. Di ba namatay na?
Si Lisa! Mamatay na si Lisa!
Ah, si Liza, mamatay na! Siya ang butas sa bundok ibabaw ng Pilipinas. Liza Masa, dati nagkasama kami sa campaign period. Pero bago ko simulan mga kaibigan, ano, sinasalutuhan ko ang Philippine National Police, ang Armed Forces, at Security Guard na dati ko mga kabaro. Dati mga kaibigan, kami ang nagsisecure sa mga nagrally noon. Ito pala yung kalagayan ngayon na kung saan kami ang nagbabantay noon. Ngayon, ako naman ang nagsasalita dito. Bakit? Bakit? Pero gusto ko sana malaman ninyo, kasi nung nag-YouTube ako sa Makabayan Informative Channel, ha? Yun yung YouTube ko, ha? Makabayan Informative Channel, may nagsabi, "Sir, hindi kita maintindihan, saan ka bang panig?" Ang sagot ko sa kanya, simple lang. Ako ay Pilipino, ay para sa Pilipino. Yun lang yun. Ngayon, ako ay Marcos Loyalist, by heart Duterte. Bakit by heart Duterte? At by heart Duterte? Because sa dami ng presidente na aking nasubaybayan, ang Pangulong, ang dating Pangulong Duterte, ang siyang may tunay para sa mahihirap. Palakpakan natin! At ang Marcos ay para sa mahirap. Yung senior, senior, yung junior, kalaban ng mahirap. Palakpakan na! Marcos Junior ay kalaban ng mahihirap. Alam niyo mga kaibigan, alam niyo kaibigan, habang ako'y naglalakad dyan kanina, nag-o-observe ako sa ating kababayan. Ano ang naobserbahan ko? Ang naobserbahan ko, mayroong nakangisi, may nakayuko, ano pa man. Pero may nababasa ako doon sa ngiti niya, ngiting aso. Ibig sabihin, nandito naman yung nanggugulo. Hindi nila alam, mga kababayan, tayo ay nagsasalita in behalf sa lahat ng Pilipino. 116 million Pilipino!
Yan ang hindi naintindihan ng ating kababayan. Nagsasalita tayo, mga kababayan, makinig kayo. Pilipino, makinig kayo. Ibinibuwis namin ang buhay namin para sa susunod na henerasyon sa ating mga kapwa.
Salamat naman!
Yun ang dahilan kaya ako nagsasalita dito, mga kaibigan. Hindi para sa akin, kasi baka bukas mamatay na ako.
Di ba?
Hindi pa.
Mauna ang mga magnanakaw at mga mandarambong!
Oo, mauna na ako magnanakaw. Pero sabi ng Panginoon, Commander Bugay Beltran, huwag kang munang pumanaw. Marami ka pang gagampanan sa mundong ibabaw na ito. At ginagawa ko po yun. Ginagawa ko ngayon. Yung aking asawa o aking pamilya, dati kumukontra sila sa akin. Pero dahil kahit anong pigil nila sa akin, yung puso ko, pusong Pilipino, hindi ko kaya na ang kababayan nating Pilipino ay naghihirap at nilalapastangan ng ating kaban ng bayan.
Tama!
Iyon ang hindi ko kaya. Kaya hinayaan na lang ako ng pamilya ko. Sabi ko, kung pipigilan niyo ako sa bahay, mas mamamatay ako. Bakit? Kasi nakikita ko ang mga kababayan natin, naghihirap. Tingnan niyo, mga kababayan, milyon ng pesos, saan napunta? Sa kaban at sa bulsa ng ating magnanakaw Pilipino, Romualdez First Lady!
Yes!
Kayo ang gago sa Pilipinas! Tarantado kayo! Hinahamon kita, Speaker Romualdez! Magsuntukan tayo! Pero sa labas ng Congress, sa labas lang ha. Bakit? Eh pag pumasok ako, dumakonti ako, kukulong ako. Pero libre na yata pagkain eh. Ah, libre, pwede.
Libre, may aircon pa.
Ah, may aircon pa, oh. Ah, okay. Ipatawag niyo ako sa Congress. Ah, ipatawag niyo ako sa Congress para magpa-contempt ako. Kasi libre pagkain naman.
Sasamahan kita!
Ah, okay. Sasama pa ako ni attorney. Sama tayo, attorney. Ha? At saka, kung nasa kulungan ako, mas libre na ang buhay ko. Secure na ako. Di ba? Kasi may gwardiya na ako eh. Okay. Balik tayo sa totoong kwento. Punta na tayo sa totoong kwento, mga kaibigan. Nag-retire na ako 2014. Nagsimula ako nagservisyo sa bayan, 14 years old. Nakipagbakan ako sa Mindanao. Nabuhay ako.
13 anyos ako nag-training ng military, basic training. 14 years old, napalaban kami na 3 araw, 3 gabi, 72 hours, 17 lang kami, dalawang system, ako na isang system doon, at 15 special forces, 17 lang kami, ang kalaban namin ay 400 more or less na rebelde. Walang namatay sa amin, may natamaan lang. Si then PFC Remigio Antonio, at ang mga rebelde, 75 ang namatay sa kanila, at 150 ang mga tamaan sa kanila. Ngayon, bakit ko kinikwento yun? Kasi nagugulat ako ngayon, sa edad ko ngayon, sa panahon ko ngayon, nagugulat ako, bakit hanggang ngayon, nakikialam pa ako sa nangyayari sa bansa na dapat mag-enjoy ako sa aking retirement for 40 years na nagserbisyo ako sa bayan, pero narito pa rin ako, naglilingkod sa taong bayan kasi nga hindi ko kaya na ang kababayan natin niluloko, nilalapastangan. Yun ang hindi ko kaya, kaya ako nagpatuloy. So yun mga kaibigan, 2014 nag-retired ako, nagpahinga ako ng 6 months yata. After 6 months, nag-ROTC, trainers ako, at saka reservist, trainers. Sabi ko, sa Rizal lang naman ito. So, ibig sabihin, yung aking kaalaman, matatalo lang sa Rizal. Nag-isip ako ngayon, before the election, yung kay Pangulong Marcos, 2022, nag-organize ako ng Vanguard of Democracy, na which is anti-corruption and anti-communism. Anti-corruption and anti-communism, mga kaibigan. So, tinulungan ko ang pagkapanalo ni Bongbong Marcos Bangag Jr. More or less 6 million ang naitulong ko according to the report of my mga commanders on the ground. April 9, 2024, nag-declare ako in myself to withdraw my support to Bongbong Marcos. Eh nagkataon, nagkasalubong kami ni Captain Dado sa Libingan ng Bayani. Kilala niyo si Captain Dado? Nagsusubaybay lang sa atin, kinakailangan bilin daw siya para sa ating bayan. Okay, April 9, 2024, nabuo kami ng Filipino Guerrilla Forces, which is also anti-corruption and anti-communism and protect Filipino people.
Protect our budget. Ito, lumilitaw na kami ngayon. So, paiksi ko na lang na kwento, ano ba talaga ang problema natin? Ang problema natin, yung nakawan sa gobyerno. Sino may gawa sa nakawan na may utak? Una, ang First Lady. Pangalawa, okay, tama lang, sabi ni Attorney. Attorney, inipensa mo ako ha? Inipensa mo ako, Attorney. First Lady, ang unang may utak. Okay, First Lady now. Sumunod si Romualdez. Ang sumunod, Quadcom. Ang sumunod, bahala na kayo. Okay, bahala na kayo ha. So yan ang problema natin. Paano natin solusyonan? Solusyonan yan natin ng taong bayan. Kung hindi natin magagawa, dinadandahan natin mabuo ang men in uniform personnel na nagkakaisang retired na men in uniform personnel. Ibig sabihin, Armed Forces, Police, Coast Guard, Jail Management, ano pa yun, yung Jail Guard, nagkakaisa kami, nagmi-meeting kami, dalawang meeting na kami. Pinipilit namin na ma-unite ang Pilipino laban sa tiwali sa gobyerno. So aasahan niyo yan. Bantayan niyo. Kung hindi tayo magtagumpay ngayon, huwag kayong mag-alala. Habang nabubuhay kami ni General Siboy at ang aking ibang kasama dito, hindi kami titigil hanggat kami ay may lakas at may buhay para sa taong bayan. Tuloy namin. Maraming salamat, maraming salamat.
Announcement lang. Bukas.